Ura na lamang. Ano yun magararbis ining mga tawang kong ini? Bata bawal ang mauran ng patan mga bangos ng tara mo. Minalong siya ang bangos. Basta iyan o inuranan.
Sorry ka nagkiguan tauhan.
Oo, no, dahil mo nailingan mga salikudan na ayan o ha. Iso, son mga oh, nag-harvest tabi ang kibangos.
Para nakiiba ka digdi, may tauhan ka na.
Dahil mo nga ni Aram, ako ang kagsadiri kaan, kan kids na an. two point five million ang puhunan ko kaan.
Ari daw ako dyan.
Sa sira pa sa naan.
Dahil daw pagpara urambugi naman. Sige na nga na ang uran. Dadagdagan mo pa ki uran. Lalo pa kung mayaong panghuwabagat.
Ay, araw nga ning dahil man nga ni siya bagat.
Hmm. Jesus Maria Jose.
Ako naman ngunyan ang maistorya kay mga maurag na istorya. Ay ka man, sa'yo ka manali, matayaong ka maligdi.
Nagpahingalo ako digde. Taara mo, nagtatambay ako sa kaipuwang kibisa. Kaya, bisa sa ibang bansa ako.
Bisa nga na.
Nagtatambay ako, bako digdi sa Pilipinas. Sumaka ipo pa ako kibisa, duman ako nagtatambay.
Napasahin ka ngunyan.
Ngunyan naman, pigalat ko sa sports car ko, makaon ako pizza.
Pizza?
Oo, duman sa laog kang sports car ko.
Say,
Ayaw, kaya digdi ko pigalatan. Si speedboat maagi tagtaod. Pipick upon ako digdi.
speedboat na.
Ayaw.
Baka kaskuman sa na speedboat mong an.
Pigi istoryaan niya. Eh, uya na nga ni, ho.
Nagura na, gura na.
Ang,
Gura na ho. Aw, yun na niya.
oh, yun, ano yan sa likodan mo? Ito baga, oh, nakabalan ra duman, oh, sa may tulay.
Ine, ine, yan na.
Uto, bako, ano to? Uto, sa may tulay.
Ah, oo, ito pala sa irarom kan tulay. Itaw, itaw.
Ayaw. Yan. Diyan kami mabakasyon. Ang piday ko, bako ang mga lokal.
Malalit ka man talaga. May mga... May pili ka pa?
Oo, puro mga foreigner.
Foreigner?
Oo.
Taga sainan?
Taga Cambodia.
Cambodia?
Oh, Sri Lanka, Malilipot Albay. Oh.
Malilipot. O yan man sana sa kataning kang Bacacay man sana malilipot.
Malipot, duman na lugar.
Aw malipot.
Oo.
Aw, liliwanag nga ng pag-istorya. Taon ako malilipot albay. Huyan man sana kataning kan Bacacay.
Tataod mapadeliver ako pagkaon.
Saing.
Digdi kami mabudol pait sa dagat.
Dige?
Oo. Pababanigan ko ining tubig.
Sa kubon mo naman sa mga tawang kung ano. Tara mo, puro na na yan. Ta, parbis ko kibang to.
Sabi mo, mayaman ka. two point five pa sana, oh, bangus pa sana.
Mayaman nga ni kundi pa man ako. Iyo nga na, kundi pa man ako nakakasap na.
Uyugon mo an. Banitay, makay po kami kibagas.
Raot pa man so kalan.
Uyugon mo ah.
Kaising nadumog, tanauranan. Aguraduran baga.
Hindi magproblema. Kalan ang kaipuan mo. Dakulon duman sa araw. Kahoy sa naugaring.
Kahoy.
Mm.
Eh, na madali nang matapos ang mga alalay kong inita. Mapaksiw ako ki kunyan-kunyan.
Tawan mo man ako. Oh.
Tawan na ka.
Iyo.
O, sige na.
Oh.
Ta, maandar na garo ining makina.
Iyo.
Maduruma na kita.
Sige.
Ah.
Iyo.
Bye.
Bye.